Isang mapagpalang gabi na naman sa inyong lahat, mga kasyokoy. Ito, panibagong adventure na naman tayo at makikipagsapalaran na naman tayo ngayong gabi. Sana maganda ang huliin ngayong gabi. At itong una nagpakita, lapu-lapu. Ayos, maganda ang binamano natin. Lapu-lapu ka agad. Yun, sa pool. Parang maganda itong bawang napuntahan natin. Maganda kagad ang binamano natin. Sana tuloy-tuloy lang ganitong klaseng isda. At sana makabalatan tayo dyan sa parteng unahan. At nang magaganda ang dilensya natin. At ito, solid. Solid na pula. Yun, sa pool. Gitik. Nasintro siya. Parang walang labas na balatan. Dito, may solid pang isa. Ayun, sa pool. Gitik na naman. Pares na ulo. Ayos, mga gandang klase kagad. Ops, dito, madumi talaga ang bahura. Ayan mga kasyokoy, kung makikita ninyo. Maraming guling-guling. Guling-guling ang tawag dyan. Parang damo na yan. Ito, may surahan sa parteng corals. Yun, sa pool. Ayos, may pang-ihaw na kagad tayo. Pero pag marami ang nakuha natin, ibibinta natin. At sobra naman ito sa pang-ulam pag marami. Uy, nakawala pa. Sapul ka uli. Yun, sapul, gitik. Ayun, nasintro na. Nakatanggal doon sa sima. At ito, hanap na naman tayo panibago. Na ito, talagbago. Ayun, sapul. Nagitik. Hindi nakagalaw. Walang kaasawa. At dito, sa parteng dumi. Madumi talaga.
Ito, lapu-lapo. Yun, sapul. Hindi siya nagitik, medyo napataas yung tama. Nakadalawang lapu-lapo na tayo. At ito, hanap na naman tayo pa yung bagong papanain. Oops, yun, balatan. Ayos, nakabalatan na tayo. May labas pa man palang balatan dito sa bahura. Ayan, napakalaki. Big na ito. Babayaran ito ng one fifty or two hundred. Ayan, malaki na. Sana makabalatan uli. Oops! Alatan. Pwede na yan. Yun, sa pool. Uy, nakawala pa. Wasak yung parting batok niya. Ando na, sayang pa. Sayang. Hanap na lang tayo panibago. Oops! Kanuping. Yun, sa pool. Ayun, tinamaan sa parting hasang. Mukhang nagitik. Ayan, nagitik nga. At dito, hanap na naman tayo. Oops! Asa ilalim. Ayun, sa pool. Ayan, napakalaki. Labas na dyan. Yun. Ayos, surahan. Nakatatlong surahan na tayo mga kasyokoy. Ay, ibibinta natin ito. Mahal-mahal ito. Sandaan ang kilo nito sa amin. Awag ko sa inyo kung magkano ang kilo nito. Dito sa amin, napakamura, sandaan lang. Sana makasurahan pa tayo sa parting unahan. At ito pa. Surahan uli. Yun, sa pool, uy. Dinaplisan. Ah, sana kaya yun, uy, nabungaw. Ando na. Nabungaw siya mga kasyokoy. Dinaplisan yung parting ulo niya. Ando na, sayang pa. Ando na. Uy, naron. Bumaba doon sa parting unahan. Hahanapin ko na lang. Nasaan na kaya yun? Dito lang yun bumaba. Uy, naron. Sa parting buhangin. Alagata ka na dyan. Sisiguraduhin na kita dyan. Sapul ka ngayon. Ayun, nagitik. Ayun, nasintro mga kasyokoy. Nagitik na siya. Malaking surahan.
Ito, talagbago. Lagataka. Yun, sapul. Gitik. Susog doon sa parting ulo niya. Walang kasama. Ops, suga. Wag yan. Ito, talagbago, dalawa. Yun, sapul. Yung isa pa. Kasa. Hindi umalis yung isa. Ayun, sapul. Ayun, at nakuha natin yung dalawa. Kwartang linaw na ito. At dito tayo sa may parting butas-butas. Oops, wala. Hanap tayo. Ito, surahan. Nasa pinakang ilalim. Yun, sapul. Nagitik. Ang ganda ng tama niya. Gitik na gitik. Asintro yun sa parting mata niya. Nakarami na tayong surahan. Pambinta na ito. Talagang madumi ang bahura. Ito, nagtatago sa damo. Danggit. Kala siguro niya, hindi siya mapapansin. Kakulay ng damo. Yun, sapul, gitik. Ayan, ah, gitik. Dapat dandan lang ang langoy. At pag mabilis, di mo mapapansin. Nasa damo-damo lang. At yun, ito pa. Yung paborito kong manitis, yung kulay dilaw. Yun, sapul, gitik. Ayos, pang-ulam ka, prito ka bukas. At dito tayo. Baka may lapu-lapo. Tirahan ito ng lapu-lapo, yung wakong. Oy, wakong, lapu-lapo. Ay, hawal butiti. Kala ko lapu-lapo na. Kakulay kaya ng wakong, yung butiti. Ito, danggit. Dalawa. Yun, sapul. Kasa. At yung isa pa. Yun, sapul. Nasaan pa kaya makasama nito? Kasa at mayroon pa. Yun. Ayos, nakuha natin yung tatlo. Kwartang linaw na ito. Hanap na naman tayo, panibagong papanain. Dito sa parting butas. Ito. Labahitabad. Siya ito yung labahitabad na hindi nalaki. Mungit kung tawagin. Ganyan na yung kalaki. Hindi na yung nalaki masyado.
Pero singkwenta pa rin ang kilo niyan. Ito. Danggit. Yun, sa pool. Malayo ka pa ha. Kala siguro niya di ko siya mapapansin. At dito, oy, lapu-lapo. Ayos, kwartang linaw na naman ito. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. Thank you Lord. Magandang klase yung napala ko. Sure bull na, papartihin ito. Ito. Yun, sa pool. Alatan. Bawi na tayo sa puhunan, may papartihin na. At nasaan pa kaya makasamahan ito? Sana makabalatan ulit tayo dyan. Oy, pusit! Ayos, thank you. Ayun, gitik. Ayun, nasintro. Yun mga kasyokoy, medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin kami. Ito na yung unang baltaw natin mga kasyokoy. Ayos, kwartang linaw na ito. Halos tig isang pulo kami sa silo nung kasama ko. May papartihin na ito. Bawi na tayo sa punan, may papartihin na. Yun mga kasyokoy. Madive pa tayo ng isang dive. Dito lang rin sa bahurang ito. Malapit lang yung lilipatan natin. Sana sa pangalawang dive, marami pa tayo mahuling isda at swertihin pa tayo. Yun mga kasyokoy, hanggang dito lang muna ang ating dive. Abang-abang lang. At paglipat natin doon sa spot, madive agad tayo.